Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 2 hanggang alas 5:45 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa 1:30 hanggang alas 4:55 ng hapon may ikatatalo na 49 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9:30 hanggang alas 12:50 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo at sa player na mabaho ang amoy.
Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:55 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:45 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pink at magbibigay sa iyo ng swerte para makapanalo. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa 1:30 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikakatalo na 52 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 ng gabi, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Iwasan mo na lang ang kulay pula dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo, at sa player na marumi ang mukha. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 7 hanggang 1:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa 1:00 hanggang alas 3:40 ng hapon may ikatatalo na 45 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:25 ng gabi may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil kaya kang mabigyan ng kamalasan.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9:30 hanggang ala-1:10 ng umaga may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Umiwas ka sa player na masyadong malakas ang boses magsalita, at laging nagmumura, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9:05 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:30 ng gabi may ikatatalo na 55 minutong negatibo.
Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas 8 hanggang alas 11 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikakakatalo na 42 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Huwag kang magbabalato kung nasa panalong oras ka para walang makakuha ng oras mong swerte.
Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 8:55 ng umaga may ikatatalo na 50 minutong negatibo, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 44 na minutong negatibo, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:25 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na malalaki ang pisngi, at sa player na madaldal dahil sila ang kukuha ng iyong swerte. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga may ikatatalo na 48 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:25 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 49 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green dahil pwede kang matalo kagad na malulungkot.
Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 7 hanggang alas 10:10 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 44 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo.
Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Huwag ka magsusuot ng damit na may kulay dilaw, dahil pagkatalo kagad ang kayang maibibigay sa iyo.